Oh, $8.
Magkano?
8.
Hala?
$3, $3 po, $3. Ay, naka-video ako.
<laughs> Okay lang yan. Magkano na lang?
$3.
$3 na lang?
16 for o kaya nga. Ang ganda pampasalubong.
Ay, oo nga.
Pang sa mga bata, sa mga ano, matatanda, pang cellphone.
Doon tayo.
Makakahanap din tayo.
Ay, mura ah. Sa mga pasalubong ba? May ang ganda ng purple. Ang ganda ng kulay. Ayan, ang ganda ng mga bag. Parang okay na siya. Huwag masyado sa ano. Maikli pa rin.
Talagang yun talaga, oh.
Oo. Kaso ang bigat ng gulong, 1 kilo na.
Para lang naman ang iuwi ko.
Hoy, ang cute naman, no? Guys, so dito kami sa Mongkok. Labubu. Ang cute.
Parang naalala ko tuloy yung artista si KitKat.
Oo. Ang cute. Hmm? Ay, oo.
Banda dyan. Kasi yung bag ko free na di ba? Ah, di Pilipinas sir.
Ayun no, may ano doon.
Yun.
Yun.
Ayan, oh, dami dyan. Oh.
Patingin. Ayoko kasi ng siksik eh. Pag umalis sila.
Doon sa dulo,
Oo, yung doon sa dulo. Simple lang ano. Ayoko yung may mga ganyan, no.
Pwede naman tanggalin.
Aba, pangit na.
Hindi kasi butas lang yan nilalagay.
<laughs> Dito tayo, halika. Ay, parang ang bigat din ano. How much this one, pangya? 120?
Ate Rose, oh, may burlolo sa cute.
Ito din ah.
啦，係啊，啱啱開檔。
Ito naman may mga ano.
Ito. Ito, mas cute siya, oh.
Oh.
Wala bang puti nito?
Kaya nga.
Gusto ko, <laughs> parang gusto ko tuloy.
<laughs>
Ito, mas mataas.
Ayoko naman ganong masyado. Yung ganito lang, oh. Ganito lang.
Ito, oh, plain. Plain siya.
Kaso 120 daw dito. Siguro may bawas pa yan, ano.
Hindi kasi naka-promo doon. Tumawad ka, ibibigay yan. Opening lang naman nila lahat nito.
試下啦，朋友。
How much last?
你條咩 size？
7.
7啊？
How much last price?
啊，100啦，OK。
Huh?
100。
100?
Okay na rin.
要送 good quality 㗎，朋友，呢個比較厚 實啊，
Ay, ito open ko. Simple. Guys, oh, maganda ba?
厚實啲㗎，呢啲料你睇幾靚啊，唔係嗰啲薄切切料嚟㗎，薄切 切料平啊，呢 啲就平啲啦，呢啲80蚊。
Oh. Ano daw? Hindi ko maintindihan sinasabi niya.
Mas mahal, mas mura daw to.
How much this one?
呢個 80。
Ah, for baby naman to eh.
Natatanggal yan kasi nilalagay lang yan sa butas. Pwedeng bumili dyan tapos ilagay doon sa walang
Ah, so ibig sabihin nito ano?
35 yan. Size 35.
Maliit.
Parang lalaki. Pili na, Mel. Sa alin ba ang maganda? Pag andito na, wala na.
要冇度啊？Try 啦。
Parang hindi. Para.
我都唔開你哋㗎。
Ano daw? Ano daw? 35 to 36.
You try 啦。
Wait pang yan. Thinking. Maganda ba yun? <clears throat> Parang ang bigat.
Mas maganda na yung plain.
Kaya nga. Nasaan ba ang plane? Alin? Ah, ito. Pangyaw, may I see this one?
Saan yeah?
Size 7, Pangyaw. Nice try, yeah.
呢個俾啲 A。啊呢個 7 啊。
Try first.
Open 啦，yeah，open 呢個 OK 啦，嗰啲 7。
Upo ka.
May tatalunin ako.
Yeah, nakabili na ako.
Oh, sa wakas, nakabili na. Mm.
Ang cute mo. Ang ganda sa paa.
好舒服㗎呢個，真係 very soft
Very nice, Wangyang.
哎呀，
Magtatalon ka. Yeah. Ah, ang dami ko na tuloy na nabili. Uy, May, ang ganda sa paa.
Ang mahal ng mga toys. Talon-talon, yay! At last, nakabili na siya.
Guys, ang ganda ng mga paintings.
Parang sa Kennedy lahat yan.
Yan.
Parang sa Kennedy.
Kahapon pumunta si Sally doon sa pinuntahan natin, yung tabing dagat.
Oo, nakita ko yung post mo.
Solo lang. Sino kaya nagpicture noon?
Siguro sinip niya.
Sa pinuntahan natin, sa Kennedy. Si Sally pumunta. Ay, sarap mamili.
Kitchen ah.
Meron din sila dyan sa
Ay, pero ang cute naman ito ng akin eh. Power on.
Maganda nga yung quality.
Bluetooth. Oh.
May kaya kitchen.
Try.
Dadalhin mo.
Tinatanong ko lang kung magkano, tinatry na eh.
Ayan.
This is 这个吧，可以。开音乐，开 music。
Ay, umiya. Kitchen na.
听听这个音乐质量，我再看看。
Haya, wow.
那我知道，我跟你听听了，你觉得好。
Ano yan? Massager? <laughs> Oo nga. Likod yata yan ano. Ay, ang daming mabibili dito guys, oh. Mga kajamdet. Mamimili ka lang kung ano gusto mo. Pero ito ang cute ng nabili ko, oh.
Nang hila.
Ano, magkano daw?
278.
Ang mahal! Bakit ang mahal?
How much do you like? Okay, I'll give you 150.
Ay, sus Maria, ang laki ano.
Kaya nga eh.
Tapos ibibigay ng 150. Ng 50 lang, 50 lang.
100. 100.
Ilang mic?
Isa lang.
Hindi.
Sundan nga natin saan pupunta tong mga to.
Hindi naman naka-on. Naka-on ba?
Oo, naka-on yan.
Ay, ang ganda. Ang ganda, ang ganda, no?
Wow.
Ang ganda.
Gold, gold.
Ang ganda.
I try ko din gawan yan kahit yung gamitin ko yung ano, sand. Not the gold one.
Gawa mo ako, binili ko.
Yung <laughs> or made of pine needles. Ayan, ayusin niya ang kanyang mga pinamili at mabigat.
Andito yung pananamit. Ako din mo.
Ano ba yung mga pinamili mo?
Ang dami nga eh.
Oh.
Hindi naman uuwi. Bakit kasi namili?
Kaya nga, ganun ka-importante ang mga kapamilya.
Ito lang naman ang ano ko, sadya. Tapos iba nabili.
Pag yung bibilhin na sa kanila,
Imbis na para sa sarili, hindi eh. May nakita ka yung para sa iba na lang.
napansin nyo, pag ipapadala, wala nang isip-isip, pero pag sa sarili natin,
Ha, gumaanga.
Ang
Ay, teka muna yung
<laughs>
hirap.
tubig ko.
oh, ang hirap mong bilhin yung
Ang hirap.
Inom muna.
Ganda. Ay, mga pang dekorasyon, oh. Ano ko to, ang haba naman ng bilihan na to. Walang katapusan.
Hello，朋友，it's okay。
Suitcase.